Magandang hapon po sa ating lahat. Narito ang weather update sa araw ng Sabado, August three, twenty twenty-four. Sa ngayon, wala naman tayong binabantayang anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero kung makikita po natin dito sa satellite imagery po natin, may mga kumpol po tayo ng kaulapan dito sa labas ng ating P A R, pati na rin dito sa may boundary ng ating mismong Philippine Area of Responsibility. At patuloy po natin itong babantayan kung magde-develop po ito into a low pressure area sa mga susunod na oras or sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, southwest monsoon pa rin or hanging habagat ang umiiral dito sa western section ng Visayas at Mindanao. Dahil dito, asahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Western Visayas, Negros Island Region, pati na rin dito sa kabuuan ng Palawan. Samantala, for Metro Manila, nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin makakaranas tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated rain showers at mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Dako naman tayo sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon. Kung makikita po natin, magiging maaliwalas naman ang ating panahon. Pero tandaan po natin, mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorm. Kaya ugaliin po natin, i-check ang mga social media ng PAGASA para sa mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Laoag twenty-five to thirty-two degrees Celsius. For Tuguegarao, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. For Baguio, eighteen to twenty-three degrees Celsius, Tagaytay, twenty-two to thirty-one degrees Celsius, at Legazpi, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Para naman dito sa Palawan, Visayas at Mindanao, patuloy din makakaranas ng maaliwalas na panahon pero may mga tsansa ng mga pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura per Kalayaan Islands at Puerto Princesa, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin ang twenty-five to thirty-three degrees Celsius, Tacloban twenty-four to thirty-two degrees Celsius. For Cebu at Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. For Zamboanga, twenty-four to thirty-three degrees Celsius at Davao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Dako naman tayo sa magiging panahon natin sa susunod na tatlong araw sa mga piling syudad natin. Kung makikita po natin dito sa Luzon din, patuloy tayong makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero tandaan po natin, may mga pag-ulan po tayo sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Metro Manila, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Baguio City, seventeen to twenty-four degrees Celsius. For Legazpi, asahan natin ang twenty-five to thirty-two degrees Celsius.
Para naman dito sa Visayas, lalo na dito sa may Iloilo, kung makikita po natin, Wednesday makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Dulot ito ng southwest monsoon or ng habagat. Pero makikita naman po natin, for Metro Cebu at Tacloban City, throughout the three days, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Metro Cebu, agwat ng temperatura twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Iloilo City, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. For Tacloban City, asahan natin ng twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Para naman dito sa Mindanao, kung makikita din natin, magiging maaliwalas naman sa kanila throughout the three days. Agwat ng temperatura for Metro Davao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Dito sa Zamboanga City, asahan natin ng twenty-four to thirty-four degrees Celsius. Ang sunset mamaya ay six twenty-five P M at ang sunrise bukas ay five forty-eight.